Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat po sa lahat ng nagpa-reading sa akin. Lahat po ng nagpa-book. Maraming salamat po sa mga nag-antay. So, checking energies po tayo sa mga energy ng person ninyo. Yes, available po yung ating kit or manifestations kit. Meron po ano, hindi lang po yan bastang kit, may kasama po kayong sangkap na magre-recharge sa inyong manifestations. Bihira po at mahirap po itong hanapin. Pwede nyo po itong palitan ng ziploc, malaking ziploc. Ilalagay nyo yung mga papel na uh, kung ano man ang gusto nyong i-manifest. Okay? Pwede rin po sa mga garapon. Pwede rin po sa mga ganito. Okay? Papalitan nyo. Pwedeng pwede po. Basta yung kung ano kayo, kung saan kayo kampante or comfortable kumbaga. Pwede rin ilagay nyo sa ilalim ng inyong unan. Yan. Tapos lagyan nyo ng sangkap kahit mga tatlong peraso. Diskarte nyo po yan. Siya kasi yung magre-recharge ng inyong manifestations. Buhay po yung sangkap natin yan. Mahirap po talagang hanapin yan. Okay, so King of Wands. King of Wands. Meron tayong Seven of Pentacles. Realizations, I guess. Okay, tingnan natin. Okay. Someone dito na parang yung energy ng person nyo gustong bumawi. Okay? Meron siyang something, pero meron siyang tinatago dito. Um, siguro hindi naman ito magtatagal or baka mafa-find out mo rin ito. Malalaman at malalaman mo rin to kung ano yung mga ginagawa niya. Or maybe pera, something may itatago sa'yo. Okay? Gusto niya ng komunikasyon. Magre-reach out or reaching out itong person na ito. Okay? So, baka yung iba sa inyo nabuntis, nakabuntis. Baka yung iba naman sa inyo possible na um, maaaring mabubuntis pa lang. So, blessing is coming. Blessing po yung mga bata, ha? Well, nasa sa inyo po yan. Kung ayaw nyo magbuntis, eh, protections, diba? Huwag nyo pabayaan ang inyong mga sarili. So, Knight of Cups, Two of Swords, The Lovers. Susuyuin ka niya. <laughs> Baka nakokonsensya sa, nakokonsensya siya. Kasi parang ano eh, hindi niya na kayang magpanggap na kunwari na hindi ka importante. Parang ang ganda ngayon. Anong petsa ngayon? Kalimutan ko, dito yung, yung sa phone ko eh. Um, baka seventeen? seventeen ba ngayon? Baka. Okay. So, oh, ang ganda. Magandang araw na ito ngayon. So, may cups, may ano eh, may bagong balita sa kanya. Okay. But ito lang yung parang nakaka-bother. Parang nahihirapan siyang pumili. Nababothered siya sa kanyang past energy. Siguro, meron, meron nagpaparamdam. Meron, kumbaga, may mga, ano bang tawag dito? May mga nang, nangiistorbo sa kanya. O, kamusta ka na? Yan, mga tropa. Iiwas ata siya. Ayan o. Iiwasan niya yung mga conflict na possible mangyari sa inyo. Okay, so, tingnan natin. Ibang cards ang kunin natin. Tingnan natin kung pareho yung energies. The Justice. Alam mo, sobra tong nahiya nung nahuli mo to. Yes. Sobra siyang nahiya nung nahuli mo. May bisita siya o may kukontak sa kanya. Ano pa yung energy ng person nila ngayon? Sa mga hindi kayang magpa-reading. Two of Potions. Seven of Wands. Page of Wands. May lakad to matutuloy. Matutuloy yung lakad niya kung ano man yan. Okay, so Meron siyang inaayos na papel. Papel, pwedeng kita, pwede anything na makakatulong sa inyo. Pwede. So, may nasisense din ako dito na parang, ano ba to? Um, the High Priestess, Four of Coins. Okay. Four of Coins. Mm. Page of Wands, the Hermit, the High Priestess, and Four of Coins. Makakabawi ka naman. Makakabawi. May pagbalik. Mapapatawad mo siya, for sure. Kasi meron ditong kaayusan eh. Pero no-protect niya yung sarili niya. Pero may hidden secret talaga siya. Sa mga hindi na wala ng communications, may nakikita ako dito, nag-i-stalk siya sa'yo. Okay? Pag wala siyang ginagawa, talagang stalking ang ginagawa niya. At in fairness, marunong sa communications yung person ninyo. Marunong magsalita, habulin, kumbaga. Okay? Uh, marunong, marunong makipag-communication sa tao. Marunong makisama, yan. Kaya marami siyang nabobola siguro. Attractive itong tao na ito. Very attractive. Yun ang nakikita ko sa kanya. At I think meron siyang aayusin na papeles. Siguro lupa. Possible, lupa. Ano pa to? Tingnan ko muna ha. Ayusin lang natin to yung cards. Medyo, yan. May ayusin lang ako. Wait. Para maganda yung balasa. Okay. Tingnan pa natin ano yung kaganapan. May basa ang buhok, ano? May mga nagluluto. Mahilig ata kayong magluto. Yes, mahilig po kayong magluto, ano? Okay, uh, meron dito King of Coins. Tingnan mo. Naglalasing itong person mo. Sa tuwing mag-aaway kayo, naglalasing siya. Kung hindi siya naglalasing, maaaring nagmumuni-muni, um, pwedeng stress eating, meron siyang ganon. Yeah, meron din na taong halos hindi na kumain, puro alak yung, yung nasa tiyan. Di ba may mga ganon? Yeah, kapag nag-aaway kayo.
Ayan o. Nanghihina siya. Sobrang lungkot ng tao na ito. Okay, last cards natin. Five of Coins, Devil in the Coins. Okay, Three of Coins. Meron siyang nakapaligid sa kanya bad influence. Okay? So, maaaring may kaibigan na tukso ito. Sinamahan, halika dito, doon tayo. So, kung hindi man to ganito, meron akong nasisense na meron siyang sa family na parang niyaya siya sa anything na parang kaya kayo laging nag-aaway. Okay? So, laging nag-aaway. Tingnan natin sa ibang cards yung energy. Okay. Ayan, dalawang beses na. May mga taong nasa paligid mo na alam yung pangloloko ng person mo. May mga taong nasa paligid mo na sila rin ang dahilan kung bakit nagloko yung person mo. Okay? So, meron din dito, Eight of Wands and the Death. Eight of Wands and the Death. Meron din akong nakikita dito na parang, ah, ginawa siya para masira kayo. May nangialam dito eh. Ayan. Wow. Grabe naman. Nandito na naman yung mga ano, mga, mga walang kwentang tao, ano. Yan. Para sirain kayo. Pero in fairness, yung person mo lumalaban kahit ginagawa siya. Lumalaban po siya, no? Opo. Ayan. So, Knight of Wands, Six of Cups. Kayo pa rin ang pipiliin niya. Even though kaya siya nagkamali kasi may kinalaman, may ginayuma, may nangyari, yung third party, at meron din taong mga nasa paligid na involved. Okay? Parang alam nila to. Agawan ng mana, agawan ng posisyon, anything. Pwede rin na parang tuso na lang talagang taong to nang dadamay. Okay, puro kabastusan yung mga topic, mga kung ano-ano. Akala nila astig sila kung may babae. Alam mo yun, dinadala siya. But, ayan, family pa rin ang mananalo. Okay? Kung wala kayong family, pwedeng ikaw pa rin ang pipiliin niya hanggang sa huli. Yan. So, anong yung energies mo ngayon? Kayo naman ang titingnan natin. Kamusta yung mga energies ninyo? Kamusta kayo? Okay, tingnan natin. Ayusin ko lang yung cards.
Ayusin natin yung cards. Wait. Okay. Ano yung energies nyo? King of Fire. Namumulaklak ka, no? Loving, wow. Queen of Water. Okay. Okay. So, I think someone of someone dito na nanonood ngayon, makakatanggap kayo ng good news, balita, anything. Mukhang good news to. Okay? Makakatanggap ka. So, meron akong dito, kan mukhang kailangan ninyo ng, ng guidance. Kasi may anxiety, may probably na may nangyayari sa inyo, inaatake kayo ng anxiety nyo, inaatake kayo ng depression ninyo, okay? So, two of Earth, seven of Earth, yan. So, ikaw pa rin ang pipiliin niya, pati dito. Nagtugma yung cards niyo dito, oh. Ikaw pa rin ang pipiliin niya. Hindi ka niya ipagpapalit sa isang mga walang kwentang bagay. Yan. Kayo at kayo pa rin. I think matagal na tong relasyon ninyo. Okay? Matagal na, even though na third party ka, hindi lahat ng third party, ha, masama. Meron din pong mababait. Ayan. Wow, ang ganda. Memories, childhoods, organized responsibility, and Knight of Earth. Okay, so, some of you, naisip, siguro naisip ninyo, ang sarap maging bata. Well, mali kayo. Ang hirap maging bata. Kasi mga bata walang voice. Hindi marunong lumaban, wala pang pera, wala pang trabaho, walang power, kumbaga. 'Di ba? So, wag niyong isipin na mas maganda yung bata. No. Mas matutuwa kayo ngayon, may trabaho kayo, may, may karapatan kayo magsalita, anything, 'di ba?
Okay? So, happy. Maging contented kayo ngayon. Happy family soon. Inshallah, magiging happy family kayo. Okay? Huwag niyong isipin yung mga bagay na hindi na pwede. Meron tayo pang pag-, panaginip sa inyong mga person. Yung mga perfume natin, pwedeng pwede po. Money oil, meron po. Mananaginip po sila, meron po. So, sa spray, kung sa tingin nyo negative yung mga nangyayari sa inyo, pwedeng pwede po. Okay? Pwede. So, sa mga malala, kailangan nyo magpaalaga. Sa mga hindi naman malala, itry nyo po yung bracelet na yon. Sa, napakalakas po ng bracelet, napakalakas din po ng mga oils natin. So, marami na tayong natulungan. Anyway, magbabasa ako. Okay, ito po yung aking Facebook account. Pwede nyo po akong i-message dyan. Any concern sa mga hindi po napapansin, baka po dummy account ang gamit ninyo or fake account, okay? So, please, um, mag-message kayo. Any concern, okay? So, pero kailangan po talaga, alam mo yung umiiyak. Umiyak ka ba kahapon? Parang nawala lang na ano kita ngayon. Parang gustong-gusto mo magpatulong sa akin. Um, i-message niyo ako kung kailangan niyo ng tulong. Sa mga hindi po na ano ha, bawal po yung fake account. Sorry, naalog yung camera. At wag po kayong mag-message or tatawag dito. Messenger only po. Ito po yung aking Facebook account. February four. nine hundred, nine hundred ninety-four po. Ito po yung cover. June four. Okay? So maraming salamat po sa lahat. Magla-login lang ako.
Hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Maraming maraming salamat po ma'am. Kasi hindi niyo po ako pinabayaan from the start. Hindi po talaga ako nagkamali na sa'yo ako lumapit, ma'am. Ano to? Mm, sa ano to? Meron siyang mali eh. May tinip, may message siyang mali. Wrong spelling ba to? Ano? So, anyway, um, ang laki po ng, ang laki, ang laki po ng pagbabago ng asawa ko din. And proud na proud po talaga ako, ma'am, na sa'yo po ako nagpatulong. Sa'yo ako nagpatulong. And, ano to? Hindi ko alam kung... Hindi ko po alam kung ano yung gagawin ko. Yung mga panahon na hindi pa kita kilala. Even po sa business ko, ma'am, maraming salamat. Dati po nagwo-work lang ako, pero ngayon may business na po ako, ma'am. Hindi po ako nagkamali na i-refer kita sa aking kaibigan. Ang dinig ko po sa aking kaibigan, talaga ang laki po ng pinagbago ng asawa niya din. Hindi pa siya nakakapag-message sa'yo. Ang gusto niya kasi personal kaming pupunta sa'yo, ma'am. Wala pong problema kung gusto niyo ng personal. Basta is- schedule natin yan, okay? Gusto niya pong magpasala, gusto niya pong magpasalamat kami ng personal, ma'am. Ma'am, maraming salamat po talaga. Dahil ikaw ang guardians angels namin dito. Sana po ay lagi po kayong malakas. Okay, maraming salamat mga madam ko sa lahat na nagtitiwala sa akin. Ingat po and message niyo lang po ako. Bye-bye.